Hello guys, magandang magandang umaga dito sa Los Angeles, California, USA at magandang magandang gabi naman po dyan sa Pilipinas, guys. At sa lahat ng mga sumusuporta po sa atin sa buong mundo, magandang umaga, magandang gabi o magandang hapon po sa ating lahat. Kasi nga alam naman natin, hindi po pare-parehas ang oras natin sa isa't isa. Kagaya dyan sa Pilipinas, gabi po dyan. I think siguro alas 12 na ng gabi. Dito umaga po sa amin. At heto po, papasok na rin po tayo maya-maya. So guys, kumusta na po? Kumusta na po sa inyong lahat? Sa lahat ng mga followers po natin. So December na po. Palapit na palapit na po yung Pasko. But still, ganun pa rin, walang pagbabago dyan sa Pilipinas. Still pa rin po yung kurakutan dyan. Yung walang nasusolve, guys. At sabi nila, bubuwagin na raw yung ICI at ICI na binuo ni Pangulong si Marcos, si BBM, at papalitan uli ng another kung ano man yan. At siya na naman ang bubuo nun, syempre, of course. So, walang nagawa ang ICI at ang December na, 'di ba? At ang mapapanagot lang nila, sad to say, yung mga contractor, guys, at yung mga DPWH. Eh, nasaan naman yung mga bilyon at trilyon ang ninakaw dyan sa Kongreso at yung pinaka-mastermind na si PBBM at itong si Martin Romualdez. Sila yung pinaka-mastermind nitong lahat. So, ang tanging mapapanagot lang nila, nakakalungkot talagang isipin, wala tayong magagawa kasi syempre hawak nila yung lahat ng ahensya itong gobyerno na to. Ang pinapanagot nila mostly mga Duterte, yan lagi ang bukang bibig nila, mga Duterte. Kasi nga gusto nilang matugis lahat ang mga Duterte bloc para at least pagdating ng 2028 sila ang magbida kasi hindi nila makakaya talaga si Sara. Gusto nila talagang buwagin talaga, gusto nila talagang pabagsakin si Sara dahil talagang aminin man natin o hindi, guys, ngayon man magkaroon ng eleksyon, mananalo po si Sara, guys. Sa lahat ng mga ayaw kay Sara, bahala kayo. Pero yun ang totoo. Yun ang totoo, guys. Aminin man natin o hindi. Siya ang mananalo kahit ngayon natin gawin. Buong mundo ba naman? Yung legasiya ni Tatay Digong na iniwan niya, na nakatatak dyan sa puso nila na nung panahon niya, guys, naging tahimik, Kampante ang mga magulang paglabas ng kanilang anak. Siyempre gusto nilang ipagpatuloy yon. Maganda ang legasiya ng mga Duterte, guys. Minamahal sila ng taong bayan. Alam natin, siyempre, ganun talaga sisiraan sila kasi mga marami silang nagawang magaganda. And yung mga build, build, build na hindi na pinagpatuloy ni PBBM, na claimer naman siya doon sa Bucana Bridge na yan. Yung Bucana Bridge, guys, sa totoo lang, magpasalamat tayo sa China. Kasi sila ang nagpondo, wala pong gastos ang gobyerno diyan. At si Tatay Digong, dahil sa magandang pakikipagkaibigan niya, kaya yan, nagbigay ng China ng award, sila ang gumastos. At dahil nga sa panahon ni BBM, doon po natapos po yun. Pero ang talagang ano dyan, China po. Magpasalamat kayo sa China, guys. Dahil sila ang gumastos, ni isang sentimo, wala pong gastos ang gobyerno dyan. Pero syempre, natapos nga dyan sa ano ni PBBM, so wala tayong magagawa, ganun lang. Ipagpasalamat na lang natin silang tatlo. Ganun lang, guys. But anyway, number one dyan sa China kasi kung walang pera na binigay ang China, kung hindi sila ang nagpondo, wala po yung Bucana Bridge, guys. At syempre, yung pakikipagkaibigan ni Tatay Digong. So, guys, yung mga naririnig natin dito sa balita, na keso si Bato, si Bong Go, at si Chiz Escudero, lahat ng Duterte Bloc, guys, halos gusto nilang ipakulong yan. Para at least mapilay itong si Sara pagdating ng 2028. Kasi nga, ang sabi nga nila, marami silang plan A, plan B, plan C, plan D. Kung hindi nila ito matatanggal si Sara sa impeachment itong next year kasi nga naghahanda na raw sila para sa impeachment na naman. Alam nyo guys, doon sila dinadivert na naman nila ang kwento. Doon nila inaano na yung impeachment na naman yan. 125 million, hindi kayo makamove on samantalang ang Kongreso, yung mastermind na trilyon, si Sandro Marcos, trilyon, 1.2 trillion yung mga ninakaw nilang dalawa ni pangalan dito, yung uncle niya. Tameme ang Kongreso, guys. Paano nakikinabang ang mga yan? Tapos, yung mga pipirma na yan, bayad yan ng mga yan, guys. Ng allocable yan. Ang i-offer na naman nila allocable para pumirma sila sa impeachment ni Sara. Diyos ko, alam na natin yan. Alam na natin yung kilusan dyan. Ayon yan kay ano, Congressman Leviste, guys. Alam yung kilos niya dyan sa Kongreso na talagang talamak po dyan ang kickback, talamak po dyan ang mga maanomalya, alam nila. Pero tameme sila kasi nga kaalyado ang presidente.
Kung hindi ka nila kaalyado, wala ka. Ibabagsak ka nila. Gaya na lang ginagawa sa mga Duterte kasi hindi nila ito kaya. Hindi nila sila kaya, guys. Kaya pilit nilang binabagsak ang mga Duterte. Sa mga ayaw sa mga Duterte, bahala kayo. Pero darating ang panahon, sila ang uupo, sila ang babalik. Dapat lang para madisiplina po ang Pilipinas ng kamay na bakal. Kasi ang presidente natin ngayon, lumalabas lang ngayon dahil sa mga issue ngayon. Siguro sinabihan siya. Dahil laging nasa likod ng palda yan ni Claire Castro, siya ang laging sumasagot. Pero dahil nga sa issue, kaya siguro nagpapakita siya sa publiko. Pero it's, huli na ang lahat, PBBM. Sirang-sira na yung pangalan mo. Binansagan ka ng bangag sa buong mundo. O, kinumpirma ng kapatid mo yan. <laughs> Mismong kadugo mo, ate mo pa, na siya ang tumayo bilang magulang nyo nung nawala na ang father nyo. Siya naman talaga ang may, kung ano, alam mo sa totoo lang, PBBM, hindi ka naman nakaupo kundi dahil kay Imee. Dahil pinakiusapan niya ang friend niya na si Sara Duterte na mag-slide down muna tapos ikaw ang ano, ikaw muna ang magpresidente at bata pa naman si Inday Sara, pagdating ng panahon siya naman ang susunod, parang ganun ang mangyayari. Kaso nga lang, backfighter ka kasi. Nauna kasi yung ano, pagkabangag mo kaya ganyan, naniwala ka sa mga nasa paligid mo, yan mga Remulla na yan, Diyos ko. Sila yan, mga ano, parang sila na yung presidente, mga dalawang magkapatid na Remulla na yan, mga Bendalo. Diyos ko, alam mo, nagpunta dito yan sa ano, si Jonvic Remulla, inayos niya yung ano, yung kaso ni Liza Marcos dito sa Amerika diyan sa Beverly Hills dahil nga nabansagan nga si Liza na ano yan, cocaine girl dito sa Amerika dahil nga doon sa pagkamatay ni Tantoco. Totoo yan, guys. Mayroong record dito sa Los Angeles County about dyan sa pagkamatay ni Tantoco na cocaine overdose. Dahil yan si Liza, nung nagpunta sila dito, yung pagkamatay niya dito sa Beverly Hills, inayos nila ni Jonvic. And Diyos ko, nakakahiya talaga. Yan yung panahon na dinakip si Tatay Digong papunta sa The Hague dahil nga may nagawa si Liza dito sa Amerika. Kaya nga nahihiya yan, hindi makapunta-punta dito si Liza sa Amerika dahil takot yan kay Trump. Kasi si Trump nga, ano niya, hate na hate niya yung mga drugs. Parang si Tatay Digong, "I hate drugs." Ganun siya. Kaya nga nung nagpunta dito si PBBM, hindi kasama si Liza. Gumawa ng paraan na kunwari pumunta sa ibang bansa. Dahil nga ang totoo, takot yan kay Trump. Pag-uusapan nila hindi dahil sa kung ano, ang pag-uusapan nila yung kaso ni Liza dito sa Amerika dahil sangkot talaga siya sa pagkamatay ni Tantoco. Yun ang totoo, guys. At balitang ayaw nilang ano, blackout yan sa mga ano, sa mainstream media, blackout yan, pero sa social media alam na alam nila yan talagang dito sa Amerika, balitang balita yung kaso ni, alam nyo guys, dito sa Amerika pwede mong makuha yung resulta kung anong pagkamatay, kung anong Pwede mo makuha dyan, mag-request ka, magbabayad ka ng $40 dito sa ano, Los Angeles County, makukuha po yung mga documents kung paano namatay si Tantoco at ano, ibibigay nila. Hindi dito, walang tinatago dito. Pag may krimen dito, guys, alam nila yan lahat. So, yun, ganun ang nangyari, guys, sa ano, na-divert yan, gumawa sila lang ano, inano si Tatay Digong sa The Hague, and then at the same time, yung time na yun, yun yung ano, namatay si Tantoco dito dahil ayun, kasangkot si ano, yung first lady dito sa Amerika. Diyos ko, alam ng karamihan yan na Pilipino dito sa Amerika, huwag kayo magmaang-maangan, sa totoo lang. Alam ng mga Pilipino, marami nakakaalam, may mga videos pa ng doon sila nag-happy-happy pa sa ano, sa Noypitz sa ano, sa Los Angeles, sa ano, sa Long Beach, yung Noypitz doon, nandun lahat. May mga video yung mga ano natin, mga kababayan natin dito na nakita si Liza pati sa Beverly Hills na nagsaya-saya. Tapos ano ginamit nila? Pondo ng Pilipinas, pera po nyo dyan, ang ginagamit nila pag nagta-travel sila. So, yun. Buti pa sila, di ba? Pa-travel-travel, ginagamit nila yung pera ng taong bayan, pero maraming naghihirap, maraming nalulunod, maraming namatay, anomalya, maraming nagnanakaw. Diyos ko, sa panahon ni PBBM, guys, wala na. Kahit ako nabwisit sa kanya, na dating pinagmamalaki ko, pero ngayon bwisit na bwisit na bwisit na bwisit ako sa kanya. Sa totoo lang. Ay, magalit kayo, kayo mga loyalista, wala akong pakialam sa inyo dahil kayo ang mga isip nyo makitid at sarado. Kung gusto nyo na gumawa ng comment nyo rin o kung ano, dyan kayo sa Facebook nyo, huwag kayong magko-comment-comment dito ng kung ano-ano dahil, ang kikitid ng mga isip nyo, hindi kayo gising sa katotohanan, pero marami na nagising na loyalista na nagbumaliktad dahil alam nila kung ano mga nangyayari ngayon sa bansa natin, nakakahiya na. Kaya ikaw, PBBM, ang atupagin mo na ipakulong siguro yung sarili mo, tapos si Martin Romualdez. Ang pinakulong mo, pakukulong mo si Discaya, eh ano nyo, dati yung, ano yan, dating kontraktor sa Ilocos. Hindi natutuwa ang taong bayan, guys. Discaya makukulong. Yung trilyon at bilyon ng ninakaw, wala. Kumusta naman ang anak mo? 1.2 trillion, tapos si Martin Romualdez, kayong dalawa, 1.3 1.2 trillion, guys, nanakaw. Pero ang iginigit nila yung 125 million ni Sara, na 3 taon naman na okay yung audit niya sa COA. Kasi nga planted lahat yan dahil gusto nilang alisin si Sara. Dahil nga tinik yan sa 2028. Ayaw nilang maging presidente yan dahil talagang maraming ano yan. <laughs> Diyos ko no, parang si Tatay Digong yan. Natatakot sila sa kanya. Yun ang totoo dyan, takot na takot sila kay Sara, takot na takot sila sa Duterte kasi kamay na bakal yan. So yun lamang, guys. Magdi-December na, ay December na po, magpapasko na, wala pa rin nangyayari, pagbabago sa Pilipinas. Nakakalungkot lang isipin talaga. End of the year, walang pangyayari na maganda sa Pilipinas. So mag-ingat na lang po kayo dyan at Ako'y papasok na rin. Nagbigay lang po ako ng comment ko ngayong umaga kasi nga nakikita ko dito sa balita na ang ipapakulong nga mga contractor, mga DPWH, walang nakulong na kung ano man dyan. Dapat yung mga naglustay ng ano, trilyon at bilyon, yun ang dapat ikulong. Pero wala. Siyempre, hawak nilang ahensya. Paano ba naman natin maipapakulong ang mga yan? Pero may araw din sila. Yun lamang guys, maraming maraming salamat. Mag-ingat po kayo, magdasal at magpasalamat sa Panginoon. God bless Philippines. God bless America. Love you all.